Itong ferry na to is isa dun sa mga inaakyatan kong ferries. So, like na sinabi kanina, kung anong meron dito sa ibang malaking barko sa running, meron din dito. So, meron tayong VHF. Meron tayong GPS. Tapos may EIS tayo. Yan. Na, meron tayong repeater ng kuan, gyro. O, diba? O, may ECDIS din. Tapos meron din tayong ito, VHF again, radar. So dito magmaneuver si apat. O, yan. Pag lilipat kami doon sa, ito yung sa starboard side. So pag lumipat doon ng dock doon sa port side, so meron din dito ganun. Yan, meron din ito pang port side. Kung sa starboard, sa starboard din. So itong area na to is kang chief engineer. Isipin mo, engine control room nasa bridge. Oh, ito yung lugar ng chief engineer. So dito yung upuan ni kapitan. At yung pinaka-importante, ito yung upuan ko. So tatlo kami palagi dito sa bridge. Ako as a chief officer, chief engineer, and kapitan. Meron din. Dito kami gamit dito lahat. Ito yung bridge ng Fast Ferry. Oh, yan yung wings namin. Yan. Diba? Malaki itong ferry. Hindi ito yung guys Pilipinas na maliliit. Tatakbo to ng 31, 32. Dati, nung bago pa to, tumatakbo to ng 40 plus.